Oh, what's up mga kulikots? Mangingilaw nga pala tayo. Yung mga kasama tayo guys, nandun na sila, nauna na. So kung iwanan na tayo. Dito lang sila, malapit lang. Pili mo. Dito sila mga kulikots. Si Parang Bador, nandito sila. Mangingilaw kami. At ang aming iilawan ay bayuko. Tatawag na bayuko. Ilang magkakasama po kami ay anim lamang. Iba po hindi nakasama. Dahil po, ano, may mga personal na gagawin. Hindi na po namin pinilit kasi respeto na lang. Ito sila. Update na lang namin kayo pag nakahuli na kami. Bye-bye. Eh, may nakita daw si Oknay mga kaibigan. May nakita daw si Kakulikot Boknay natin dyan.
Kulikot bok mo.
Asan yung kakulikot?
Ayan guys, oh.
Ayun, ayan guys oh. Ayan guys. Yari na kay Oknay yan.
Dampot na natin yan guys.
Dampot na yan. Andun yung iba.
Medyo madalang po dito mga kulikot.
Wala pa.
Dalang lang po ng konti.
Jetlogs pa ako guys. Sila pa lang nakakahuli.
Sa gubat.
Gubatan na yan oh.
Gubatan tayo dito mga kulikot.
Ayan oh.
Medyo binabaras ako.
Andun sila. Andun sila oh.
Medyo mabalas dito sa gubat mga kulikot.
Diba na?
Madalang huli.
Huli daw.
Oh. Roy. Tura ka na doon.
Gusto rock no eh. Patingin ang ating huli dyan.
Ayan guys, yung huli
Papakita.
Ah, ito pa po guys yung iba.
natin.
Pati daw guys yung huli.
Ayan pala.
Pati daw huli. Ay, marami.
Yung iba may huli na rin dyan iba.
Ang dami na rin po nandun mga kulikot.
Mga guys, kala ko dito bayoko na. Sulang pala. Nakapik ako nito. Panoorin nyo to guys. Tamo. Kala ko pa naman susuna. Tuwan-tuwa na ako dyan. Oh.
Ayun guys oh. Yun ata yun.
Kala ko bayoko.
Ay susuyun bo yan oh.
Sulang pala.
Ha?
Susuyun ano.
Malas.
Hindi.
Ayun oh. Ayun oh.
Ay, pwede yan. Ayan yun.
Pwede yan.
Yan bagay bayoko. Puta.
Bayoko ba yan? Xiaolong Bao?
Videohan mo na at
Nakabidyo yan. Kabidyo yan.
pwede yan. Ay, di yan kinakain.
Hindi ka kinakain?
Huwag na kinakain ano.
Bo.
Alin?
Yan o. Bayoko.
Tanggal lang yun.
Tinan mo.
Suso naman ata to.
Taka, hindi ako nakain. Hindi kinakain na kasi.
Pwede kayo na sa iba yan. Sayang dito eh.
Sabi mo. Puta kala ko guys, bayoko na.
Buko na yan. Pero kinakain na rin yan. Wala na sa bundok ay. Wala na sa ano.
Suso pala siya guys.
Nakakala tayo yan.
<laughs> Ah, daw pala na tayo guys. Hindi yun.
Kaya pala naman yun.
Kala ko guys, bayoko na. Nawala pa.
Ano ba na?
Di pala siya nawala. Hindi pa rin talaga siya bayoko. Sususya. Sa ilog pero nakakuha na si Bossing.
Nakakakuha tayo ng
Sa... Oh.
tinatawag dito sa amin po mga kaibigan, bayoko.
Oh.
Bayoko umang.
Ayun. Kakita tayo guys. Ito na guys. Puril na yan. Puril. Saan ba lagay nito? Dito yung coconut.
Hindi kahit saan.
Hindi dyan na yan. Magpisa naman yan ay.
Pa dito ka sa baba. Dito kami sa taas.
Diyan na kaya rin sa baba.
Ano?
Pauwi na tayo ngayon, mga kulikot.
Pauwi na tayo guys. Ayan, nahuli ni Bador.
Uwi na tayo mga guys, pauwi na tayo.
Pauwi na.
Uwi na.
Dito nga guys, pauwi na kami mga kakulikots. Pauwi na kami. Tatimelapse na lang namin. Habang naglalakad-lakad kami dyan guys, nagkikwentuhan kami para di kami mainip. Kwentong tropa lang, magkakaibigan. Tatawa-tawanan lang kami niyan habang kami pauwi para walang mapanlaw. <laughs>
May nga dito pinanguha natin.
Nakauwi na kami.
Dali mo na.
Kami. Sila. Oh, di kayo magpapakita sa vlog.
Dito na po kami. Pagod na pagod. Pagod po kami sobra. Teka, teka.
So guys, nakauwi na kami. Salamat sa mga sumama dyan sa atin. Thank you guys. Salamat.
Sa natin niya.
Ito na nga pala ang aming nahuli guys. Yan lang nga pala ang nahuli namin pero ayos na yan. Kasya na sa amin yan mga kakulikots.
Ito po yung nahuli namin.
Yun lang, salamat.